What's up guys? Denzel here at ngayon nagbabalik na naman tayo dito sa ating panibagong video. So, it's currently ten, ano ba? Ewan ko eh. Nasa labas kasi ako eh. ten fifty-six. So, pupunta tayo ngayon sa ano, sa college. Doon sa ano, sa Z P P S U, sa trade. So, ayun. Mag-admission, uh, mag-entrance exam tayo ngayon. Pero hindi naman pa nga, sa ngayon. Sa ano pa, sa ano. Ay basta ewan ko. So, ayun. So, mag-ano muna tayo ng entrance exam. Uh, magre-register. Ayun. Magre-register pa. So, maghihintay pa tayo ng mga ano dito, ng ibang ano natin, kasi baka may makikita tayong makilala dun sa trade. Well, actually, ako lang, ako na lang yung mag-isa dito. One year, uh, one year stop schooling ata ganun. Through college, well, through college, yeah. So, ayan guys, uh, andito ako ngayon sa labas, as you can see. Ah, uh, medyo maingay, di ba? Kasi naka noise cancellation na to. Baka di nyo pa rin marinig yung mga jeep dito, mga truck, mga tricycle pa nandito sa labas. So, ayun, no? Para akong nagloloko <laughs> dito. So, ayun, maghihintay lang tayo ng jeep. Ayun. Holy sheesh! Hmm. Heavy smokes. So, yun, no? Maghihintay tayo ng jeep dito. Medyo nahirapan na ako. May dami kong la dami kong dala. So, yun, no? Wala pa tayong jeep na, na ano dito. Medyo mahirapan tayo. So, meron jeep doon, pero parang ano na, ayun, meron na isa. Medyo ano siya, medyo madami, pero dito na lang. So, yun guys, papasok na ako. So, pause ko muna yung video. So, yun, no, nasa loob na ako ng jeep.
Naghihintay pa ng ano ng pasahero. So well, as you can see, doon na tayo nag-standing sa ano sa ano pagbintangan ng mga ano mga karne. So ayun, road trip papuntang college. So may nakikita akong may Wimso dito tsaka trade. Ah, punta na sila sa school. Kasi kada schedule yan eh, di ba? So ayun. Yung sa akin lang kasi, sayang talaga kasi nag-stop ako. Tapos ako na yung magiging kawawa. So ayun. We will try hard as soon as we can. Ganun. Di ba? So, abangan ko lang kayo. Magmo-montage muna tayo for like, ando na tayo sa, ano, sa Santa Cruz. Kasi dito yun sa tawag namin. Kung ando na tayo sa Santa Cruz, magsasakay pa tayo ng ano, ng ibang jeep doon papunta sa trade. Diba? Ayun, no? So montage muna tayo guys, and uh, I'll see you back on deck. <laughs>
Here we go.
So, what's up guys? Andito na tayo sa Santa Cruz. Well, actually, sobrang <laughs> mainit dito. Walang shed. Wala ditong shed. So, sobrang mainit. Tapos, ginagawa pa nila yung ano, ginagawa pa nila yung ano, yung sky bridge. Tulad sa ano, tulad sa Manila, Metro Manila, N L E X, saan ba yun? So, galing na kasi ako dati like two years dun sa Bataan. So, nakita ko na yung mga ano dun, mga sky bridge. So, ito ginagawa nila. Ayan o. Diba? Hindi pa yan siya tapos. Baka mga three years to five years pa yan siya matatapos. Well, I don't know kung pwede tapusin nila. Mainit dito sa Zamboanga! <laughs> My God! Wee! Tapos yung sinuot ko pa, kulay black na t-shirt. My God! <laughs> So, ayan, hintayin na lang natin yung ano, yung jeep ng Divisoria. Grabe ang init, guys. Sobra. Sobra na yan, insan.
May pulbos pa yung bag ko. Para akong loko-loko dito, ano. Para akong, totoo, para akong loko-loko na, ano, na, like, talking to myself. Diba? Wala pang L T O dito. Sino ba magbabantay ng ano, ng ano dito sa freeway? Freeway tsaka skyway. Pero not gonna lie, excited na din ako makita yung skyway dito sa Zamboanga. This is the first ever ano, gagawa sila ng ano, ng skyway. So ayun. Whew! Grabe. Para tayo nagbabaril <laughs> dito. Ay, naku. Well, not enough kasi madami na. Baka hindi nyo ako marinig. Hindi ko lang alam ha. Kasi baka hindi nyo ako marinig. On my way to my school na para magre-register ng college. Diba? Ang galing, no? Tapos sa uh, bilad pa ng araw. Bilad pa ng araw. Oh my God! Ayan na! Well, that was cool. May nakita akong Kawasaki na hot rod, kulay black. Ah, medyo ano tayo ngayon dito sa Zamboanga, medyo like, ano, meron atang chance ang umulan. Wag lang ngayon, ano oras na? eleven eighteen. Ayun, no? Pinapawisan pa tayo. Ayun, no? Hintayin na lang natin yung isang, ano, isang jeep na parang, ano, parang bus ata yun, na kulay puti. Meron na yun dito sa Zamboanga, kahit din sa inyo. Sa Manila, Metro Manila, Cubao, Pampanga, Quezon City, Taguig, ano pa? Baguio, saan pa ba meron? Hindi ko na alam. <laughs> Bataan, Mariveles, Lamao, Limay, ganon. Baka meron yan.
Amongst you here na meron, merong ano, merong bus na ganun dito sa Zamboanga. Kahit din, kahit din sa Metro Manila, ah, Manila, Quezon City, Taguig, Cubao, ano pa bang meron dyan sa Metro Manila? Meron yan. Like yung mga Piaggio dito, yung like ano, yung sa sa Rules of Survival, yung kulay blue na parang siyang tri-cart na tricycle. So ayun. Woo! Well, mabangga na sana yung L three. So yan yung ano. Ay, huwag na lang. Basta yun na yun, Piaggio na yung tawag niyo doon. Diba? Ito na nga. Ay. Nakasakay na tayo sa jeep. So, <laughs> eh, kakahiya kanina. Pause ko muna yung video kasi baka ano, baka nahihiya din kasi ako. <laughs> So, ayun. So yeah, what's up guys? Dito na ako sa sa Polytechnic, sa trade. Um, <laughs> nahihiya ako. Hindi ko alam anong gagawin ko dito. Hinahanap ko pa yung kinaasahan kong ano, kaibigan dati. Saan na kaya siya? So yun guys, pagkatapos nun, ah, hanapin ko yung admission office para maka-register na tayo sa sa C E T for Saturday. Yung deadline. I mean yung ano, yung, ah, starting of the test. Yun, no. Ayun no, what's up guys? So nagbabalik na naman ako. Tinapos ko na yung ano, yung admission test. Ah, admission ano pala. Guard, thank you guard. So, uwi na tayo papuntang downtown. Alam ko, naririnig niyo ba ako? So, sigawan ko na lang ata. So, ngayon papunta tayo downtown, papunta tayong S M Mindpro. So, ayun o. Ah, dito na tayo patawid. And sasakay tayo ng jeep. So, ayaw magpakita ng kaibigan ko kanina kasi pumunta na siya sa akin eh. Well, nahihiya eh. Pero okay lang.
Hey. So andito tayo, uh, magpa ano, magpa magpaayos ng relo. Ito si Uncle Paul.
Oy.
<laughs> So magpaayos tayo ng relo kasi medyo inano na yung ano, humina na yung battery. Ano yung battery ko? Ito yung battery niya, sabog na. May lumalabas na na kulay green. Yeah. Diba? Maliit lang siya pero mahal. three fifty. three fifty ba ko? No. Kasi yung relo ko kasi is like ano, antique siya pero mahal. Ano sila ba, Uncle? Ano siya, Tissot. Well branded, di ba? Di ko alam kung magkano yung Tissot ngayon na relo. Meron din yan sa S M, K C C. Saan pa ba meron? Ayun. So, yung bumili niyan is si Ate Neneng or sino bang bumili ng ano, si Auntie Edna ata or si Ate Shalane. Yung mga ate, yung dalawang ate ko or yung isang auntie ko. So, ayan, dito muna tayo magtambay kay Uncle, magpapaano lang ng relo. <laughs> Magpapa-adjust. Gawing, gawing liitin yung ano kasi malaki naman yung kamay ko. So, ayun. Dapat pa yun sa ano, sa Jan- January two. two or three ata yun. So, ayun, ito na tayo kay Uncle, nagpapaano na. Ba? Diba? Dito, entra call? <laughs> Hindi tayo pumapasok yung ano, yung lock, yung locking ano niya case. Ayun. So, pagkatapos na nito at uwi na tayo kasi tapos na yung registration natin dito sa sa trade. So, ayun. So, abangan ko na lang kayo sa jeep. What's up guys? So, ayun, nandito na nga tayo sa downtown. Downtown po ito, hindi po to Mindpro kasi di na ako pumunta doon. Saka mapagod na din ako eh. Masakit na yung likod ko. Ah. Gusto ko mag-shortcut pero sige na lang, dito na lang ako. Kasi parang mas malapit. Dito sa Bilad ng Araw, di ba? No. So ayan, labas tayo ngayon dito sa downtown. Papunta tayo sa strike. Ayan. Papunta tayo ngayon sa strike. Kaunti lang naman yung lakarin natin. Malapit lang naman eh. Woo! Init. So, ayun. Bili muna tayo dito ng soft drinks. So, pause ko muna yung video. Ayun. Tapos na. So, bumili tayo ng Mountain Dew para pang refreshing natin ano. Tapos inayos na natin yung relo. O, diba? Okay ba? So, ayun. Palamunin natin yung health natin. Woo! What's up guys? So, ito na tayo sa bahay. <laughs> Pagod na ako. O, bahay na. Dito na tayo sa ano, paloob na. Wait, malabo yung ano ko, nag ayan. So, andito na tayo sa das, uh, destination natin, destination. Pagod na din ako eh. Gusto ko na matulog. Na oras na. So, kagaya nga sinabi ko kanina, na-fix ko lang yung ano niya, yung wrap ng relo. Ayan. Tinanggal siya ng ano, tatlo ata or dalawa.
Ayan. So, doon ako sa jeep kanina, hindi na ako nakapag-video kasi may na-meet up akong kaibigan din. Galing din sa trade. So, yan, to na nga. Nano ko na yung, ano, yung slip. Nakuha ko na yung slip. Yung admission slip. Ayan. So, ito na. Pabalik na tayo sa bahay. So, naging masaya ba kayo sa montage ko kanina? Well, I think hindi naman. Siguro. Diba? So, yung nakita nyo kanina, pumunta tayo dun sa ano, sa, sa trade. Ah, yung dun sa Boulevard. Kasi kaya nga ako dun gustong pumasok. Ayoko mag-private. Kasi pag private, hindi kayo, ano, non-stop kayo magsuschool. Again, kung magpa-private kayo, non-stop kayo magsuschool. So, ayun. Kaya nga ako nag, ano, nag-public. Para kung sakali na may holiday or walang pasok, doon ako mag-ano, mag, ano ba yung tawag dyan? Magre-rest, di ba? So, ito na tayo sa bahay. Pagod na ako. Galing ako ng ano, ng trade. Masakit pa ulo ko. Ayoko na. Gusto ko na umuwi. So, ayun. Baka gusto niyo puntahan ako dito, okay lang naman. <laughs> So, again guys, we're almost hitting, uh, five hundred subscribers pero nasa three hundred seventeen pa lang naman. So, kung na-abot ko na yung five hundred subscribers na makaipon na ako. So, kaya yun, help me guys na, uh, mag-subscribe kayo sa aking channel para ma-reach natin ang five hundred subscriber. So, <sighs> pagod na ako. Ah. So, ayun na. So, leave a like, comment, share, and subscribe, and I will see you on to the next video. Peace.